Ayan, magandang hapon po mga idol. Dito lang po tayo mga idol, gawa tayo ng engine support. Ayan mga idol, at medyo malakas nga na idol ang ating engine support. Ayan, at saka suspension. Dito natin idol kabit yan. Ayan idol, may nagawa tayo mga engine support yan. Bali, apat na piraso, yung iba hindi pa natin nagawa. Saka ito, suspension. Ito, magkaiba may-ari niya mga idol. Ito lang isa yung gagawin natin. At hiwain na natin. At bilugin muna natin ito mga idol ng dahan. Bah, purol yung ating talim. Asa muna tayo. Idol, at marami-rami yung order sa atin. Yan, shout out ko sa inyo lahat yan mga idol. Maraming maraming salamat nga pala sa walang sawang suporta sa aking video. At sa lahat po ng aking followers at viewers, walang katapusang pasalamat po sa inyo mga idol. Dahil po sa inyo idol, eh, nakilala tayo paunti-unti sa ating social media. Mapurol. Medyo mapurol na yung ating talim at madalas na papako. Mga stapler yung guma. Ayan, so nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Kaya mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, pakishare naman po. Para po mga idol, eh, makilala po ng makalaman pala ng iba mga idol. Mga idol, at kuwitan muna natin para makuha natin yung pinakabilog niya. Lalagyan kasi natin ng ano to, lock. Ayan. Ito na yung pinaka-lock niya. Iwan natin.
Lagyan natin kabilaan niya mga idol ng ano, lock. Bilog lang ito mga idol at bubutasan naman natin ito. Lagyan natin ng smile kung para maglaro. Mga idol, at may customer tayong dumating. Kinausap muna natin. Yan. Muna natin. Tahanin natin to at lagyan natin ng lock. Kabilaan to. Yan. At butasan natin mga idol. Mga idol, butas na tayo. Malagyan natin ng smile. Ito ang pinaka-importante dito mga idol para hindi manginig yung ating gawa. Ito ay hindi kailangan ni makuha natin ang saktong lambot niya. Kaya mga idol, yung customer natin eh, pag nakasubok sa gawa natin na yun, tinuturo tayo. Kaya halos araw-araw idol, di tayo mawala ng gawang ganitong engine support saka transmission support. Nasubukan na nila ang hindi nanginig. Ayan, at napakaraming engine support, mga conversion, transmission support. Yung iba dyan, nagawa ko na mga idol. Maraming maraming salamat sa tiwala sa aking gawa mga boss. Ito last na itong ginawa natin na ito mga idol. At yung iba naman ang gagawin natin, yung iba-iba kasi may-ari niyan mga idol. Tatlo ang may-ari niyan. Tatlo ba? Apat. Apat pala may-ari niyan.
Pasensya na kayo sa ating video at malapit lang tayo sa kalsada. Kaya medyo maingay. Lalagyan, tatanggalin pa natin to para lalong lumambot. Ito mga idol, at ito naman yung lock niya. Dandahanin lang natin paghiwa kasi baka madamay yung ating pinakalak. Mga idol, kung gusto nyo pong mapanood yung ating finished product, ayan, tapusin nyo na lang po ang ating video. Ayan, sana mga idol, di kayo magsawa manood sa aking mga content dahil araw-araw puro hiwa ng gulong. Mga idol, at palit tayo ng maiksing talim. Ayan. Linisin natin ng kunti. Ayan, tanggalan naman natin ng gawa natin ng smile.
Mga idol, at ito na yung smile. Dandahanin lang natin. Mga idol, kailangan makunat yung guma natin dyan para ito kapit na yan, kahit anong pwersa niya hindi mapupunit yan. Pero pagka malutong yung guma natin dyan mga idol, madali lang masira yan. Ang warranty pa naman natin ito mga idol, isang taon. Pagka nasira ng wala pa isang taon, pwede ibalik mga idol at gagawin natin ulit. Libre na. Kaya kailangan pili din yung ating guma para hindi na tayo, ala tayong back job mga idol. Slice. Ayun. At kakabit na natin mga idol. Mga idol, may tubo pa yan mga idol. Kakabit natin. O siya. Tingnan muna natin baka magkabaligtad. Ayan. Ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan mga idol, at kung gusto nyo mapanood iba-ibang sasakyan mga idol ng ating gagawin eh. Yan, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo palagi sa aking mga video. At yan, dito nga pala yan mga idol.
At yan lamang po mga idol. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po at ingat po tayo lahat mga idol. Ingat lagi. Ayan siya.